Ay, isang magandang araw po. Ako po si Papabens. Dito po ako nagtinda sa Marikina City. Ito solar at saka ano, paninda ko. Yan. Medyo malinis naman dito sa ano, Marikina. Ang ganda ng ano nila, oh. Yan. Yan. Ito solo flight. Solo flight ang pagtitinda ko dito sa Marikina City. Malinis. Maganda. Yan. Kaya narito ako sa ano. Yan. Makikita nyo ang linya dito sa ano. Yan. Kaso talagang ano, nakakapagod. Talagang ganun ang buhay. Yan. Shoutout nga pala sa mga subscriber, viewers. Sana tuloy-tuloy po ang inyong panonood. Suportahan natin para tulungan po rin natin ang ano. Makikita nyo naman sa vlog ko kung tumutulong ako sa nakikita ko nagugutom. Sana suportahan nyo po ang aking vlog. Yan. Kasi alam ko ang hirap yung mga nakikita ko sa mga bangkita, binibigyan ko ng mga pagkain. Kasi talagang ganun ang ano eh. Sobrang na-appreciate ko po ang hirap. Kasi ako nga po, tinda ng tinda, alam ko rin ang hirap. Sa ano, ito raw yung ano, pabrika ng ano, pabrika ng sigarilyo yan. Sa ano, Fortune. Malinis naman dito. Yung uh, aking mga paninda. Sa lahat po ng aking mga viewers, sana po panoorin niyo po ang aking vlog kasi gusto ko talagang tumulong sa ano, nakikita kong halos walang makain. Alam niyo naman sa sa video ko, mapapanood niyo naman yung video ko kung kung ano, kasi nakikita ko po lahat sa mga ano. Yan.
Sana suportahan niyo po talaga. Please, please and subscribe. Thank you po lahat sa mga nanonood talaga. Buong taos puso po ako nagpapasalamat sa ating subscribers at viewers. Thank you po, thank you. Yan. Narito pala nga ako sa ano, Fortune. Nakikita naman ito ang mga barangay nila. Ang ganda naman ang mga barangay nila. Ito sa Marikina, Marikina City. Yan. Ganda, malinis. Ito lang, makikita ang ano, walang ano, wala silang ano, yung tawag doon, kalat. Yan. Ganda ng ano nila, oh. Linis po, oh. Ang linis ng barangay nila, oh. Yan. Ito talaga ng barangay nila, ang linis, oh. Ano, lawak pa. Ito na siya. Ganda ng ano nila. Tawid tayo, aray ko. Ganda ng ano nila dito sa ano, no? Malinis, malinis talaga yung ano nila.
Yan.
Wait lang, wait lang. Bibili si Mama bigas! Hoy, hindi na lang.
Ayan. Hanggang dito na lang po ulit. Ako po si Papabens. God bless po and subscribe. Thank you po sa lahat ng mga viewers, subscribers. Sana panoorin niyo po. Nakikiusap po ako. Thank you po. Thank you, thank you.